So mo ni mga guys ang ato ang bundle nga labhan na. So mo ning naabot kagahapon. Mo ning naabot gahapon nga mga bundle nga labhan na nato. So kani mga guys, uh, wala kay nako ni napansin gahapon kay abi nako og nalubaran, you know. So pag search nako ani kagahapon, Jordan one diay ni siya. Jordan one Washed Denim. Denim? Oh, mo na siya. So ang iyahang damage ani is kani hilis andiri sa kilid. Pero good shot gyapon kayo namin. Jordan one namin. Mahal-mahal ba ni? So Jordan one. So okay ni siya kuan kay nato ha. Pakita na ko sa inyo. Nara guys oh. So gilabhan ko ni, wala ko nag-display karon sa shop kay ulan manggod. So ipakita nato mga guys. Oh, gwapo kay ni siya nga Jordan one. Ayun oh. Oh. Oh, di ba? Jordan one day ni siya. Uy, good shit na day ni di ay. Wa ni siya naapil sa V I P pero naa ni siya dito sa mga bagsak, pangbagsak. Pero oh, good shit kaayo tong sapatos mga guys. Di ba? So next mga guys is natay kani. Wa gihapon ni siya na-apil sa kaning ato ang Skechers. So, wa ni siya na-apil sa V I P pero good shit, why damage? Oh, good shit, why damage ni. Oh. So kani atong Jordan di ay ang size ani kasi magkagusto ani atong Jordan eight point five U S. Oh, Jordan kay ni mga guys, original kay ni. Oh, Euro forty-two. So, wow, good shit. Tahi na ni ha. Oh, tahi na siya sa factory gid na siya nga natahi. And then kani atong Skechers, ang size ani uh, U S eight, uh, Euro forty-one. Uy, good shit na kay ni ato ang Skechers mga guys. Oh, di ba? Good shit kay namin. Nara ko na kuan kagahapon og planggana ay gamit. So next mga guys is ato ning tanggalon ning kini running shoes ni pambabae ni. Oh, good shit gyapon na tong mga running shoes oh. Tang nato diha. So next is kaning ato ang Black Mamba. Kinsa gani ni si Black Mamba gani mga guys? Si si kay Kerry ba ni? Kay Kerry? Dili no. Black Mamba kay Kerry ba ni? Murag di ko sure. Kevin Durant. I don't know. Ah, naingalan diri oh. Elastic High B. Check na to lapa-lapa. Yun. Ay, good shit kay ni. Good na kay ni. So kinsay gusto aning Black Mamba, di ko sure ani, di ko sweeto man gud ani bago pa ta nag-start og shoes man gud. So ang size ani Euro forty. Yun. Bi ang U S ani bi, di na makita sa pikas. Ah, uh, yeah, basta mo na siya Euro forty mga guys. Murag size seven. seven ata yang size o size seven U S.
O U S size seven ni, pula man gud ang nakabutang. So ana, good shit na ni. Good shit na ni. Size forty ha. Mm. Good shit na ni ato kini V I P ni siya. So V I P ni atong ilahi ang mga V I P ha. So next mga guys is kani. Yun. Atong Adidas. Uy, good shit kini atong Adidas mga guys. V I P ni siya, V I P. Oh, good shit kini atong Adidas men. Now. Nawa, oh. <laughs> Lapa-lapa be. Wow, grabe ka baga sa lapa-lapa lods. Wa pay hilis. Oh, good shit kini atong Adidas mga guys. Oh. Di ba? So di gid nato siya i-judge kung di pa na malabhan. So once malabhan na perting gwapuha oh. One ay good shit kay atong Adidas. So man ni atong V I P ha. Lahi na to atong V I P. Yan, V I P. Duha na ka V I P. Kani ug kana Adidas. So para makita lang gid nato. So next mga guys is kuha na to ang ato ang kani. Kani nga Adidas bag-o pa gyud kay ni, V I P ni siya. Hmm? Bag-o pa kay ni nga Adidas mga guys. Ultra Boost. Swerte kita sa bale nato karon. O tanawan lapa-lapa oh. Perting gwapo pas lapa-lapa, baga pa ba? Oh. Baga pa mga guys. Ultra Boost. Oh, puti kay ni nga. Puti kay ni. Oh. Perting gwapuha pa na. Gamitan niya tong flash. Ah, di makita, hayag naman gud. So, perting gwapuha ang size ani mga guys. Uh, U S, ah, U S, U S seven point five, uh, seven point five, dayon forty point five. So size forty point five. Kani ding Adidas na to, ang size din ani mga guys is U S eight, uh, forty-one point five. So atong Adidas ha. And then next mga guys sa V I P kani kaning ato ang Nike. Yon, Nike na to. So ang Nike na to mga guys, uh, Lunar Lone running shoes ni siya. Size ani mga guys is eight point five U S, uh, Euro forty-two. So mo ni ang V I P. So narang V I P mga guys, sa upat man ni kabuok ang sulod sa V I P nato. Nike, Adidas, uh, kaning Black Mamba na to nga Jordan. Uh, yun, Black Mamba na siya. Dayon kani ding Adidas nato ang high cut. Uy, good shot na gihapon kay na. So kani pwede gani kay ni ibutang si V I P gyud atong Jordan. Oh, pwede kay na siya ibutang sa V I P. Gwapo pa kay na. The next mga guys, surprise kay ko kay pag human kani mo naman ni iyang ban, iyang V I P. So na Jordan nga naabot sa bagsak. Pangbagsak pero kapresyo tana. Apil ning Skechers. Kani mga running shoes gwapo pa gihapon ni. Oh, wala siya brand. So napaghapon Skechers, pakita nako. So kani mga guys, Skechers ni siya. Yun, Skechers na oh. Good pa kay ni Skechers na to. Pangbagsak daw pero Skechers din ni siya nga original di ay. Oh, Skechers na.
And then napay Skechers gyapon diri kani. Yun oh, Skechers ni siya mga guys. Yun. So maklaro man di mabasa na ko diri paambot kung makita bas kamera. Oh, Skechers. Yun kani pang bagsak gyapon na pero good shit na siya. Dayon napa ko'y isa diri mga guys nga gwapo gid siya. Yun. Onitsuka Tiger oh. Nabutang ni sa bagsak pero good shit pa kay na men. Yun, good shit pa kay na ang atong Onitsuka. So muna nakaingon ko nga gwapo kayo atong bundle karon, atong bale karon kay naay mga Skechers. Yun. So mura ni siya. Duha ka Skechers diri. Onitsuka. Muna siya ang kanang mo ni siya ang nasa bagsak. The rest mga guys kana wa na, good shot na na. Bawi na kay ta sa katong Skechers na didto nga akong ibulad og kaning ato ang nakita ato ang bundle diri nga V I P. Maliban ani, uh, good na kay ni, good shot na ni. Then mao din ning uban nga nangalabhan ni nato mga guys. Yun, napatay good shot gyapon ani kani. Panglaag pwede kay na siya pang eskwela mga guys, daghang pangitag mga yun na nga klase. Samot na ni oh. Kani. Na samot na ni. Nahaga pangita na mga fashion pero igo gyapon ta, good shot gyapon na. So na ako'y nakita diri mga guys nga Kyaudan, yan. Kyaudan man na siya nga sign. Abi kog anta. Yun, kay ang iyang liston murag pang anta. Pero murag pare-pareha ra ni sila. Pero ang iyang kondisyon mga guys, lagom na siya diri. Bisag unsaon na ko na siya brush, lagom na gina siya. Pero wa na, good shit na gyapon na. Dayon the rest mga guys, ang uban wala ko gilabhan kay good pa man to. Napakita nako. Kani mga guys, oh. Mo ni ang uban, oh, napog ko'y isa pod nga mahalon pod nga pang bike. Yun, dali ra ni siya mahalin mga guys. Yun, mahal ra ba ni sila? So rare ra ni diri, talagsa ra kay kakita diri. Pero kani nga size matimingan lang gid unta. So mo ni siya mga guys. Oh. Good gihapon ni siya. Pero paits na na siya. Kani dali ra kay ni halinon sila oh, ni mga yun ani. Yan, dali ra kay ni halinon. Basta pambagsak na na siya mga guys, one hundred, one fifty na na sila. Kani mahal-mahal akong hatag ani. Yun, good na siguro ni sa mga seven hundred mga guys, five hundred. Bati na ni. Yun, di ba? So, so far mga guys, sa tanan nga mga bundle nga ako ang na order, kani mo'y good shot gyud. Yun, kani mo'y good shot nga bundle nga daghan og ako ang ma baligya, mapresyohan natog sakto, di ba? Sa kanilang Adidas daan mga guys, one eight na to ang dispose ani. Yun, sa kaning ato ang Black Mamba mga guys, uh, naani sa mga one two, pwede ra nako ni hatag mga depende hangyoon lang. Then kani mga guys, atong Adidas bag-o pa kayo, puti pa kay tanan. Hatag tanig one eight, mahal-mahal gining Adidas mga guys. Pero depende gyapon hangyoon. Pets good shit pa gyapon kay na. Kani ato ang Nike dili na to ni mapresyo hag dako. Siguro naara ni mga guys sa mga five hundred. five hundred ra ni siya. Then kaning ato ang Ah, Jordan one nga washed. Saan siya? Washed denim. Hatag ko ni og mga one five mga guys. Chuy pa kay na. Chuy gyud kay na mga guys. Gwapo kay ni siya. Rare ni siya nga sapatos, talagsa ra kay kakitag sapatos diri yung nani mga guys. Oh. Dayon kaning ato ang Skechers, hatag tanig one thousand. Kaya kondisyon gwapo pa kay ni siya oh. Lapa-lapa oh. Good pa kay ni siya oh. Perti ni siyang gaana mga guys. Gwapo pa kay ni ato ang Skechers. Dayon kani pang running na to. So nara ni mga guys sa mga four hundred. Yun. Ah, depende mahangyo paghapon ni. So sa negosyo mga guys, di ta kaingon nga gwapo gyud ang ato ang mapili nga mga sapatos sa business. Dayon kailangan gyud mga guys, kung dili ta swertihon sa ato ang bandol, diha gyud ta banat sa laba. Pareha ni mga guys, so laba gyud nato na. Kaya ang uban ana mga guys, hugaw kay na. So kailangan gyud nato na sila labhan. Ah, di ba? Ana gyud na mga guys ang negosyo. Ah, kailangan ka mo invest gyud. Kailangan gyud nga i-take rest nimo. Ana gyud na siya. So yun, uh, kita-kits ta next video mga guys. So kung mahalin ni ko, ano butag ba akong bundle. Alright, yun lang.